So hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1112 full spoiler. Syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1112 at ang title nga nito ay Hard Aspect. At sa cover page nga pinapakita muli ang kastilyo sa Flower Capital kung saan nagbigay nga raw ng pera si Kinemon kay Yamato at may hinihingi raw itong pabor. At nagsimula nga ang chapter sa report kung saan lahat nga raw ng natitirang pasipista sa isla natalo na. Hindi nga raw sinabi sa report pero si Saint V na si Juro nga raw ang tumalo sa kanila. So talagang hindi nga nagtagal sa Gorosei ang napakaraming pasifista sa isla. At sa lahat nga ng limang mga elder, etong si Saint Venus nga yung talagang maganda yung ipinapakita. Sukat naman dito sa Northeast Coast kung saan sinasabing tinalo na nga raw ni Franky si Vice Admiral Red King. At ang ginamit nga ni Franky atake yung kanyang strong right. So talagang hindi na nga basta-basta ang mga Straw Hat at tinatalo na nga lang nila ng napakadali ang mga Vice Admiral. Si Bonnie naman daw ginawang bata si Vice Admiral Pomsky at sinipa nga lang daw ito. Habang si Admiral Guillotine naman daw talagang biglang-bigla dahil sa napaka-cruel nga raw ni Bonnie. So hindi nga natin inaasahan na naging napakadali ng labang ito. Sa last chapter pa nga lang sila nagtagpo-tagpo at tinalo na nga agad ang mga Vice Admiral. Akala ko pa naman kahit papaano may ibubuga nga ang mga bagong karakter na to. Sukat naman sa laboratory sa taas kung saan sinamahan na nga raw ni York si Gorosei Mars sa monitor room. At doon nga raw nagsimula yung broadcast ni Dr. Vegapunk. At gumamit nga raw agad ng napakalaking beam si Gorosei Mars para wasakin ang kwarto. Pero hindi pa nga rin daw natigil ang broadcast ni Dr. Vegapunk. Kaya dahil nga dyan pinaliwanag ni York sa Gorosei na yung tunay na source nga raw ng broadcast nagmumula sa bagong version ng Denden Mushi na ginawa ni Dr. Vegapunk. At tinatawag nga raw itong Haishin Denden Mushi o kung sa English nga Distribution Denden Mushi. At dagdag pa nga ni York nakatago nga raw ito kung saan. Dahil nga dyan ang plano nga raw ni Mars wasakin na ang lahat para mapadali ang pagwasak sa Denden Mushi. Pero pinigilan nga raw ito ni York dahil yung weapon development floor at yung flower plant mawawasak din. At sa sobrang lakas nga rin daw ng destruction maaaring madamay ang Punk Records. So ayun, kahit papaano may chance nga na talagang hindi wasakin lahat ng mga Gorosei ang Egghead Island. Dahil sa talaga namang napaka-importante nga ng mga invention dyan ni Dr. Vegapunk, napakalaking tulong nga nun sa world government at bukod dun sila nga rin mismo ang gumastos para dyan. So habang nag-uusap nga raw ang Gorosei at si York may naramdaman nga raw na boses yang si Mars mula sa Punk Records. At dahil dyan naisip nga ng Gorosei na maaaring yun na nga raw ang bagong Denden Mushi. Kaya lumipad na nga raw ito papunta doon. So tingin ko nga talagang hindi basta-basta ang sense na ito ng mga Gorosei at maaaring parte nga ito ng observation haki nila. Nakita natin kay Saint Venus na napakadali niyang na-detect ang mga pasipista at bukod dun alam niya nga mismo kung saan tatargetin ang mga ito.
Sinabing napakakonting tunog nga lang daw ang nasense ni Mars, kaya siguradong nakatulong nga sa kanya yung matinding observation haki. Sukat naman kay Stussy at Kaku kung saan meron na nga raw itong malay ngayon. Tinanong nga ni Kaku si Stussy kung iniwan na ba ito ng mga Straw Hat matapos niyang traidorin ng mga CP0. Pero sagot nga dyan ni Stussy, nanatili siya dyan para tapusin yung trabaho niya. At yun nga, isha-shutdown niya yung Frontier Dome para makatakas ang mga Straw Hat. So hanggang dito nga, talagang napakalaki ng ginawa ni Stussy para kay Dr. Vegapunk at sa mga Straw Hat. At dahil dyan, maaaring talagang maiwan nga siya dito sa Egghead Island. Maaaring makasama pa nga rin niya si Rob Lucci at si Kaku dahil sa alam naman natin na parang wala na nga rin pupuntahan ng dalawang CP0 matapos nga nilang makipagtulungan sa mga Straw Hat. Kat naman sa grupo nila Nami kung saan handa na nga raw si Usopp para gamitin ang Kudiverse ng Sunny. At dahil nga sa wala na ang Vega Force 1, maaaring hindi na nga umabot pa sa dagat ang barko nila. Sinabi naman ni Edison na magtiwala nga raw sa kanya at lumipad nga raw ito at lumusot sa barrier. Sinabi ni Edison na yung external damage simulation niya nasa 78%. Hindi nga raw siya pwedeng mamatay pa at gagawin niya nga raw ito. So hindi ko nga alam kung anong ginawa rito ni Edison dahil pwede naman nilang i-shutdown yung barrier pag itinawag nga ito kay Stussy. Pero ayun, tignan na nga lang natin yan paglabas ng full chapter. Kat naman sa baba kila Luffy kung saan hinihigop na nga raw ni Jupiter ang hangin gamit yung bunganga niya. Alam natin natatakas nga si Luffy, Brogy at Dory pero dahil nga sa lakas ng paghigop ni Jupiter talagang hindi sila makaabante at nahihigop pa. Pero hindi nga nawawala ng magandang idea si Luffy. Kung gutom nga raw ang Gorosei, kainin nito ang mga building. At mula nga dyan, sinipa ni Luffy ang isang building para mawala ito sa lupa at itinapon niya nga raw ito sa bunganga ng Gorosei. Pero ang matindi mga tol, eto na naman si Luffy at naubos na naman nga yung energy niya at bumalik nga siya sa pagiging matanda. So talagang napakabilis nga maubos ang lakas ni Luffy pag gumagamit siya ng Gear 5. Pero eto ang matindi mga tol, meron ngang ibinigay na special emergency food mula sa Elbaf si Brogy at tinatawag nga itong Hakal. Nakabase nga raw ito sa national dish ng Iceland na mula sa karne ng pating. Hindi nga raw nasarapan si Luffy sa ibinigay na pagkain sa kanya pero napakabilis niya nga raw nakabalik sa normal form niya. So ayun, eto na nga talaga mga tol yung talagang sagot sa kahinaan ng Gear 5 ni Luffy. Alam natin na talagang sobrang nadidrain nga si Luffy matapos ang Gear 5 at talagang kailangan niya ngang kumain. At eto dahil nga sa special emergency food ng Elbaf, nakabalik nga siya sa normal form niya. So hindi nga sa Gear 5 agad-agad, maaring may cooldown pa yon, pero at least mukhang naibalik nga agad yung lakas ni Luffy. At syempre dahil dun mas madali nga siyang makakabalik sa Gear 5 niya. So nagpatuloy nga raw sa pagtakas sila Luffy, pero talagang humahabol nga si Warcury. At mula nga dyan ginamit ni Luffy ang attacking Red Rock sa ulo ng Gorosei, pero talagang napakatigas nga nito at si Luffy pa nga raw mismo yung nasaktan. So ayun, tingin ko lang kung hindi nga si Saint Venus ang Pinakamalakas, eh maaaring itong si Saint Walker ang pinakamalakas sa mga Gorosei. At talagang wala ngang epekto sa kanya yung ataking Red Rock ni Luffy na kung maaalala natin eh talagang nagpataob nga kay Kaido. Kaya dahil dyan eh mukhang talagang hindi nga basta-basta makakatakas yang sila Luffy. Cut naman muli sa taas kung saan umakyat na nga raw si Saturn sa mga ulap at makikita nga raw natin na napakalapit na ng galamay niya at maaabot na ang grupo nila Nami. So mukhang hindi nga makapalag si Saturn kay Luffy sa baba, kaya etong mga Straw Hat nga sa taas yung target niya. At kailangan na nga talagang gamitin ni Usopp ang Kudiverse, kung hindi eh maaabutan nga sila ni Saturn. Cut naman muli dito sa Northeast Coast kila Bonnie, ito ang matindi pa mga tol, bigla na nga lang daw na slash ang isa sa mga giant at mula nga dyan eh nagpakita nga si Saint Venus at nandyan na nga siya mismo sa harapan ng barko ng mga giant at naka-indicate nga rin dyan na talagang nakakatakot ang panel na yan ng Gorosei. So biglang-bigla nga dyan yang si Bonnie at napatanong na lamang kung sino ba yung nasa harapan nila. So grabe talaga mga tol, ang bilis at ang lakas ng Gorosei na to. Inubos niya nga saglit lang ang mga pasipista. So ano nga kaya ang mangyayari considering na alam natin na talagang hindi nga kaya nila Bonnie ang Gorosei na to? Siguradong yari nga si Bonnie dahil maaaring gustong ibalik ng Gorosei ang command sa mga pasipista. At mangyayari nga yun syempre pag nawala ng malay o namatay nga si Bonnie. Kaya hopefully eh dumating na nga agad si Sanji para matulungan nga sila. Pero siguradong mahihirapan pa nga rin sila pag nagkataon. Sukat naman sa Punk Records kung saan nandiyan ang araw si Saint Mars. Bumalik na nga raw ito sa human form niya at naglakad pa loob kung saan dyan ang araw talaga mismo nagmumula yung broadcast ni Dr. Vegapunk. Sinabi nga sa broadcast ni Shaka na isang minuto na nga lang daw yung natitira at sumagot nga lang si Dr. Vegapunk na alam niya na nga raw yon. At kasabay nga niyan eh nakita na nga raw mismo ni Saint Mars ang sinasabing Hashin Denden Mushi dyan sa dark room. Sabi nga ng Gorosei eh ito na nga raw yon at talagang naubusan na nga raw ng swerte ang si Dr. Vegapunk. Pero mula nga dyan suddenly eh may narinig ng kakaiba yang si Saint Marcus Mars at sa Japanese nga raw ang sound effect eh parang gumamit ng bubbles o liquid. At napatingin nga raw ang Gorosei pataas at may nakitang kung ano at talagang naging seryoso nga raw ang mukha nito. So ayun, mukhang may nakita nga talagang napakatindi itong si Saint Marcus Mars. So ayun, base rito tingin ko lang eh maaaring nag-set up nga ng trap si Dr. Vegapunk. Siguro eh alam niya na nga na eventually eh talagang makikita kung saan nagmumula ang broadcast niya. Kaya ang ginawa niya na nga lang syempre eh ang protektahan ito. Sinasabing parang bubbles o liquid yung sound effect, kaya tingin ko nga eh maaaring ginamit ni Dr. Vegapunk na patibong yung bubble shield. Alam natin na talagang napakatindi nga nun laban sa mga devil fruit user at kahit nga mga seraphim eh talagang walang nagawa at nakulong nga sila sa loob nito. So kung sakali man eh malalaman natin kung talagang devil fruit user ba ang mga Gorosei. Dahil kung talagang matatrap nga si Mars eh talagang patunay nga yon. Anyway, hindi pa naman tayo sigurado dyan at titignan nga rin natin paglabas ng full chapter. Wala tayong break next week kaya ayun, isang Linggo lamang yung hihintayin natin para sa kasunod na chapter. So ito na nga ang kabuuan ng video at syempre kung nagustuhan mo, wag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at mag-iingat kayo palagi. Bagang!